Yung unsa nimo na pag paano mo na ano sa buong first year mo kada exam mo na bayaran mag paano mo na bayaran yan? Unsa yung kuan nun?
Trabaho lang.
Imo ibaligay ang papa or isanla.
Trabaho, ba nila papa?
Di ay pagkano gid ang kanang kada sem ninyo kana mag-exam?
15K gani by semester.
15,000?
4,000.
4,000 nimo kuan nun. Ala, bayaran na mo ang 4K nimo karon.
Ay! Grabe si Madam.
Kasi may video kasi nangutana ba't pa kasi ako nagtanong? Wala pa kayo mabayad? Sure ba? Basta mag-anak lang niya. <laughs> Pag naklikom ko yung 18,000, ibalik mo yung 4K ha. <laughs> Huwag ka maabusar. Ako na lang iyang kaguron dayon. Ah! Dako na imo ha? Oo, dili. Dako o dili.
Oh, dako eh.
Mariata, dako na imo.
Ayun.
Andito na si Chuyans.
Uy, si Kuan man ini.
Oh. Si Chuy.
Hi, Choy.
Dahil saka saka saka.
Ay, saka Choy.
Hi!
Kauban oh. Nagwapo yung kauban.
Sa kauban, lagi ka na-focus. Hi! Hello!
Hello!
Ayoko. Hi! Sulod dire! Hello!
Siya man siya.
Oh, siya, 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 siya. Hi! Andito na si Chuyan! Hello! Kamusta na ka? Hello, nice meeting you.
Ako ang baba mo.
Dayon dayon sir.
Hi! Ay, dito ka sir, dito ka sir. Unsa naman dala?
Ay, dalang mais.
Kurog-kurog man ka. Ngulo ka. Ngurog lagi ka. Halika rin. Ay, pagbarter ta.
Ay,
Nay, ang dala nga mga mais, guys. Nabot mi mga dilata. <laughs> Mao may abe magbarter mi karon. Mais iya ha akin. Dilata. Marami kasi kaming dilata ngayon. Galing kani ayuda, kani galing sa gobyerno.
Oy, ikaw ang tatao-tao nagkuha na dili gobyerno.
Tao di ay tao ta. Hello, how are you? Oh, yan, nakita na namin siya. First time namin mag-meet pero may nangyari na sa kanila ni Inday.
Ah?
Kamu nag-anak naman ni Inday.
G4, G4 yun.
Ah, G4, G4! Ay, G4! Chris, ba si G4? Grabe. Ah, my God, magkakaapo na ako. Eh, kita niyo mo sa video? Arte ko naman piling gwapa.
Gidala gani siya.
Di na, pagluto na dito ka. Di ay. Thank you for coming. Kamusta na ka?
Kulbaan siya sa imo ah.
Kaya nga, yung itsura niya.
Ayaw ka awkward kaya na.
Oo, ganyan na ganyan itsura ko dati, payat eh.
Ah.
Ang tinigil ko na eh. Kailan na ka year?
Second year.
Second year na siya sa college. Criminology siya. Oh, ako naman criminal.
Ay, sorry.
Sige! Wala nang iro diya.
Sige, sorry lagi.
Okay ra ka?
Murag kulbaan ka.
Ay, kulbaan ka.
Matagal, matagal ka na nagba-vlog?
Mag hapit po mag 1 year.
Kapit na mag 1 year.
Yeah.
Nagsweldo na ka.
Wala pa.
Ah, wala pa nagkasweldo di ay?
Wala.
Akala ko may sweldo na siya kaya nag-aano siya. Ngayon, na-monetize ka na ba?
Nice, nice kay ka mo voice over imong speaking skills bitaw,
Oh.
Ay, monetize na ka.
spontaneous.
Oo.
Pero wala, nanay mga dollar-dollar, pero di pa kakasweldo kay wala pa 100.
Oo na na.
Di ay?
Ah,
Karon nisaka na.
Oo, nasakan.
Naka 100 na.
Wala pa.
<laughs>
kamay na lang.
Pan pa to 13.
$13 pa?
Ala, oy.
Hello! Huwag ka mag-alala, hindi na aakyat yan.
Nakuan ko. Ay, isa ba?
Wala kay bonus?
Ha?
Wala pa na monetize ang kuan, bonus.
Wala po. Pero na invitation.
Wala po.
Wala.
I-check daw nato basi na.
Pero kabalo man ni siya siguro.
Magkuhan siya. Butang na siya.
Oo.
Doon layo ang inyo di ay.
Layo mo ito.
O, doon kami dito na.
Nadalog kayo.
Okay, okay ra ba sa saloon minimo?
Zipline ta kuan.
<laughs> Ang grog lang ito.
Uy, anong pakiramdam na shinare ni Brenda yung iyong video?
Ah, happy.
Happy.
Di ma kuan kayo, lipay kayo, di ma-explain ng kuan.
May pa ila-ila ko sa imo ha.
Kalipay.
O, na kauyab karon? Wala.
Wala.
Nakagauyab na ka before. Kauyab na ka?
Oo.
Pila ka tuig?
1 year.
Naganana na mo. Wala pa ka nakaanana. Nakoy pa ila-ila sa imo.
<laughs>
Jela, okay ra? Lain pa rin mo. Pero sabi nila, di ba, may chemistry na ang tao pagkamuka na sila.
Kasama.
May, di ba, na-full na kaagad? May chance kayong dalawa magkatuluyan kasi hawig kayo eh. Ay! Okay ra ka, hapit na ka magkuan.
Ako, di ko mo sugot, oy.
Magsweldo. Pag magsweldo ka, magmanlibre ka. <laughs> Lisod kay magkuan mag-eskwela.
Sige kayo.
Ha?
Pero kaya raw.
Kaya pa nimo.
Wala siya kahilakon.
Gusto mo ba magtapos?
Kaya, Hilak ba?
Gusto mo tapusin namin buhay mo? <laughs> Nag-security guard pala siya before, guys. Na, nag-security na ka, no? Tapos nawala siya kay nangawat man siya.
Hindi na.
Ah, wala na. <laughs> I-G-Ford, buka ko.
Nakakuha ko ato kay wala ko'y license, wala ko'y license.
Ah, okay.
Okay na naman na lisensya.
Dapat may license.
Ala, gusto na niya mag-ano. Ba't umiiyak, Inday? Hindi ka feeling kayo umiiyak.
Feeling kayo.
Yung lalaki mo doon sa A1, oh, nagdala ka na ng tuwalya.
<laughs>
<laughs> Nagdala siya ng tuwalya kay maglalaki na siya. Congratulations!
Lagi. Oh, na-monetize sa diapon ka. Kami galit.
Mag-ano kami, manawagan kasi kanila na i-follow ka, bilis. Pasalamat ka sa kanila kasi eh, magagawa tayo ng content, maghanap tayo na i-upload.
<laughs>
Pag tayo ka sa ay, maghilak!
Sana.
Unsa man ka?
Papalo yan.
Gilak siya.
Please follow, please follow.
Mag Tagalog, Tagalog, kay Tagalog may ng viewers.
Tagalog na yung verse din dahil.
Okay, palitan niya. Sa mga may mabubuting puso po dyan, bibilin po natin yung mais niya.
Tagalog kasi yung mga viewers.
Baka, magkano ba ni?
51.
Hatag na ah.
Ata, ganin mo? Yung ka kay maningil ka, 500.
Gibi.
Daghan ra ba ni iya paningilanggi, guys? O puti ni.
Yellow.
Yellow. Magmanawagan ka mag nga paliton ni namo. Tigaan ba nato ni kuan basig ilang singlo ni nila boy.
Brenda May!
Pila man ni isang isa paliton namo ni.
Brenda Mage!
100 ang isa.
Brenda Mage!
<laughs> Hoy! Hoy, wala pa koy.
Ayan.
Brenda Mage!
Gusto magkano ba kailangan mo?
Brenda! Yung nasa leeg, yung nasa leeg mo daw.
Nasa liig daw.
Ito?
Hatag na ako.
Eh, pwede akong lawas na lang.
<laughs>
Ay, yawa! Buting mo. Mabuha ka ng tiles di oh.
Ah, talaga ba?
Manawagan ka sa kanila, bilis mag thank you for following,
Ah, follow, please follow.
Napapalong at
ganyan ganyan.
Ah, hello po. Magandang araw. Maraming salamat po sa nag-follow sa akin. At Idol Brenda Mage, thank you for sharing my video.
Eh.
Tungod sa iya, nagdagan akong fan followers and also kay Idol Z-Ford.
Kapag
Kay siya po yung fan.
Eh.
Ah.
Oh, kana lang no.
Ha?
Please
na, please
Ah, ay,
follow.
follow ana.
anong name ng iyong page?
Please follow my page.
Please follow my page, Chuyans DJ.
Giants DJ, yes.
Yeah!
Yes!
Bayaran na mo daw ning mais.
Yes! Huh?
Mag pera be.
Pila tanong.
Yes.
<laughs> Pila tanan. Pila ni siya.
Atag ra na ako.
Ayo, eh, kay mo palit mo na.
Yatag doon niya.
Actually na problema na siya for sa iyang bayaran sa iyang
Ah,
Ba't alam mo?
Taray naman ng manager.
may babayaran ka sa school?
Ba't alam niya?
Oo, ba't alam mo?
Ba't alam mo?
Magkano babayaran sa school?
Hmm?
Ay, kailangan bayaran mo sa inyo. Di ba nabayaran na sa tuition?
sa tuition niya for exam.
Pila di ay para mag-exam ka?
Kuan.
15,000.
Sagad mo ng 20.
Pila?
Pila kung depende ra man kun.
Di ba daw?
Depende kung ma-promissory note.
Depende ra pila iatag.
Ah, nag-promise sorry.
Hindi.
Pero pila yun ang whole nga bayaran?
Whole gyud. Kung
Oh, kasi baka may magbigay dyan, oh.
Ang balance nila.
sa kwan,
Pila yung balance?
18K.
i-divide mo gud na siya.
Hi! 18K di ay. Hello po sa lahat ng mga ano. Pwede yung K na lang ibigay ko.
Para sa mais.
18K pala.
Ah.
18K yung kailangan para mabayaran na buo.
Balance.
Ang dili ang pan mo ni iha kanang kada exam nila na siya.
Tungod sa
Spokesperson na rin.
Ah, kasi sa simula pa first year pa yan.
For the whole sem.
Oo.
Na-balance mo siya, wala na ako nabayaran na tungod sa
Pero magkano din talaga dapat?
kuan.
Kanang per quarter na sila naibayaran nun, di ba? Ay, semester, quarter
Semester?
Semester.
tuloy.
Semester.
I-divide na siya.
Divide
I-divide.
Divide sa 4 yung 4.
to 4 man na.
O di ano,
I-divide sa 4.
18K ang whole year.
Ay, 15 15 ang kwan, ang sem semester.
Whole year.
Semester.
Di na semester.
30 ang kwan, whole year.
Divided by
Giunsa nimo na pag paano mo na ano sa buong first year mo kada exam
asa mga cream?
Sa kwan, Balingasag.
mo na bayaran
Ha?
Balingasag.
paano mo nabayaran yan? Unsa yung kuan nun?
Trabaho lang.
Imo ibaligya yung papa or isanla?
Trabaho, banuban nila papa.
Di ay magkano gid ang kanang kada sem ninyo kanang mag-exam?
15K.
15K gani by semester.
15,000?
Semester na na, whole sem.
Then sa nay kwan, nay
criminology.
Ilang semester sa first year?
Ay, ila.
duha. Then
Duha.
Duwa.
Dua.
sa isa ka sem nay upat ka term.
Term.
Mamugo ka
Then kung
Midterm, prelim, final, ay semifinals o finals.
college gud uy, kaya hindi ako makarelate kasi.
Muna siyang bahinon sa
Oo.
ang 15K i-divide na siya kung pila mang bayaran din.
upat para maka-exam din ka.
Cold storage.
2525.
Cold storage.
Ah, hindi.
Dili, 15 divided by 4.
3. 3
3,
Divided by pala.
5.
6, 9, 12. 4,
3 5.
Pero depende na kung kwan.
8, 12, 16.
Dawaton man sad kung kwan.
4,000.
Kung maka-promise rin.
4,000 per ano, exam.
Di ay kamahal ba na naka-exam na ka?
Ah, kuan pa. Unsa exam mo?
Karon 5.
Parang 5. Parang 5.
5.
Oh, wala pa siya kabayad. Pila bayaran karon para ma-exam?
Kuan.
4K lagi daw.
4K din ba?
4 5.
Pila i-divide pila kay kuan 4,000.
4,000.
4,000 nimo kuan nun. Ala, bayaran na mo ang 4K nimo karon.
What?
Ah!
Ay, grabe si Madam!
Oo, kasi may video kasi. Nangutana, ba't pa kasi ako nagtanong? Wala pa kayo pambayad? Sure ba? Basta mag-anak lang niya.
Oh. <laughs>
Kuha tong wallet eh. Ay, ito kay Donna. Donna, wallet. Tatagita kay Donna wallet, be. Bayaran ka na mo og kanang imong kuha para maka-exam ka.
Tapos sa Ford, si Donna Ford.
Nakay 4K diha? Nakay 4K?
Wow.
May magbibigay man yan. Calling.
Ato eh, dito.
Alam ko kasi may magbibigay niyan.
Wallet dali madenda.
So, eh, unahan ko na lang ng 4K para may sumunod.
Pitaka daw.
Maka-exam siya sa
Tapos bawiin ko rin pag nasobra.
Ina tindahan daw.
Bueno, eh, kailangan mo 18 yung balance mo, di ba?
ah.
18. Pag naklikom ko yung 18,000, ibalik mo yung 4K, ha?
Wala?
Huwag ka maabusar.
Oh, pitaka dali.
Sige na.
Bakit parang galit ka?
Mahal ba 4,000 ang isa? Lot, magwa naman. <laughs> So guys,
Ay.
Wow.
alam ko may magbibigay nito kasi binibigyan nyo nga kami na hindi naman namin masyadong kailangan. Binibigyan nyo kami ng panglandi lang namin, panginom namin.
Bait.
Ito, pa-exam niya. I'm calling all the may mga malalambot na puso dyan. I know that you're going to share your blessings para sa exam niya.
Ha?
Para hindi siya mahirapan na sige pagpanglanggi sa mais o magbuak sa lubi o mag sigig kagod.
Wa, ang pitaka ni Brenda? Oo.
Ako na lang iyang kagoron dayon. Ay! Dako na imo ha?
Oh, yeah.
Ha?
<laughs>
Dako imo dili.
Yun lang.
Dako di, ah, dili ako yatag.
Nadi oy. Oy, na may alay daw ha.
Oo, dako na imo dili. Ito ba? Oo, dili. Dako o dili.
Oh, dako eh.
Ay! Pariyata, dako na nakuha. So asa naman ang wallet, aman?
Nubod sila kabula kabala si Dun.
Wala daw dek.
Dili. Ah, go 4K be.
Na, i-ano natin sa kanya, iihatag na natin sa kanya, pagka-withdraw natin.
Ah. Ah, wala pa. O, sige na.
Wala tayo pa.
Ang wallet ko kasi nandun sa tindahan kasi umalis kami kagabi, nanood kami ng concert. So, para ma-safety yung pera ko, nilagay ko sa tindahan. Dahil dyan, ito na muna ibibigay ko sa'yo.
<laughs>
Ay! Ganahan po dati. Thank you so much for watching, guys, for following his vlog. Ano, kasi nakaka-inspire kasi yung vlog niya. Kasi I know how hard paano maging content creator. Tapos, di ba guys, isang taon na siya nag-video, monetize siya, pero $13 pa po yung na-income niya. But one day, I know talaga na mapupunta siya kung saan siya dapat mapunta. So, good luck sa'yo and sana this is your last day coming here. <laughs> Gusto mo pa bumalik?
<laughs> Oh, tulab daw mo.
Dire?
Collab daw mo.
Bumalik pa ka dire? Basta mag-ana-ana ta ha.
Ay!
Ah.
Sige na, dako man na imo, dako na ako ah. Murag ingani ka dako oh. Sige guys, thank you so much for watching, guys. Magluto nami, tapos maligo sa ko. Maligo na to. Alin na. Kanang kag tinapa? Ah, pila man niya. Ay, ka 4,000 naman ka kaya iba nimo. Balik na lagi. Naka 4,000 dyan ko dako di ako kuan. Guys, <laughs> dako dako akong gasto karon guys. Dahil dyan wala lagi cash lagi. Ah, wallet ako. Bye-bye na guys. Bye-bye.
At ang